Mesias, hindi po tama ang ginagawa niyo sa amin. Pinagtrabaho niyo po sa amin yung lambat pero hanggang ngayon wala pa po kaming bayad at hindi po namin matapos-tapos dahil kulang po sa materyales. Nasaan na po ba kayo? Kailangan namin yung katotohanan. Tapos pinatawag pa ako sa mayor's office dahil nagsumbong kami kay Sir Raffy. Aksyonan niyo naman ho ito, hindi po tama ang ginagawa niyo sa amin. Sir Raffy Tulfo, tulungan niyo naman po kaming maaksyonan itong problema po.
Makakausap po natin ang ating mga bayaning mangingisda sa pangunguna po ni Ma'am Janice Tingal at kanyang mga kasapi dyan sa Asturias, Cebu. Magandang umaga po, Ma'am Janice.
Magandang umaga po, Sir Raffy.
Okay. Pakikwento po ulit itong problema nyo sa B F A R, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Pumunta po dito yung taga B F A R po. Nagbigay po ng project sa L G U ng Asturias.
Okay.
Tapos dito po pinatrabaho sa aming barangay, Santa Lucia, Asturias, Cebu.
Okay.
Mga mangingisda po yung gumawa po ng ano, ng lambat. Tapos nung nag-orient po sila, sinabi po ni Sir Jade na may sahod po ang lahat ng mangingisdang gumagawa po ng lambat. three hundred fifty-one per day po.
Okay.
Tapos, kinsinas po yung sahod niya, nila. Tapos, nung pumirma po sila ng payroll, hindi po nila natanggap yung sahod. Tapos, nagtrabaho pa rin po sila.
Teka muna, teka muna. So, pinapirma sila sa payroll na natanggap nila ng sahod nila, yung three fifty per day, and yet wala naman palang pera silang nakuha.
Wala po, wala po silang perang nakuha.
Teka muna, parang niloko lang sila.
Tapos po, opo, ganun po.
Eh, ba't sila pumayag na pumirma doon sa payroll na wala naman palang kapalit na pera?
Hindi po nila ah, inaakala si Raffy na ganun po ang mangyayari. Kasi hinihintay lang, hinihintay lang po nila yung sahod nila habang nagtatrabaho po sila ulit.
Okay. Okay.
Pumirma po sila ulit ng ikalawang payroll po, wala pa rin pong sahod.
So, ibig sabihin, dalawang kinsenas na yon, isang buwan.
Opo. Noong December eight po, lininisan po nila yung gym, yung pinaglagyan po ng ano, ng lambat. Nang nangyari po, sabi po, ihinto muna daw po yung trabaho nila kasi kulang po yung materyales.
Ma'am.
Eh, pape-, pa-fiesta po sa amin noon, December twelve and thirteen.
Okay.
Sabi po ni Presidente po namin sa fishery, si Ma'am Nelda Laurito po, na sasahod po kami ng December eleven.
Hindi nangyari po yon, yung pasahod sa December eleven.
Hindi po nangyari yun, sir. Naghintay po kami hanggang sa dumating po yung baha, sir. Wala po kaming natanggap.
Okay. Ma'am, sandali ma'am ha. Ito na, sa linyang telepono si uh, Asturias, Cebu Mayor Jose Antonio Pintor. Mayor Pintor, magandang umaga po, sir.
Hello?
Okay, nagbigay daw po ng project ang B F A R at ito po ay pangangasiwaan po ng inyong uh, tanggapan, Mayor's Office.
Oo nga. Oo.
Ngayon, nakapagtrabaho na po itong mga pobre mangingisda ninyo.
Okay.
Pero yung pera nila, sweldo para sa kanila, meron na nagbulsa?
Ginawa na yung sweldo nila. Ang sweldo nila hindi galing sa B F A R. Galing yun sa municipal kasi walang budget yun sa labor yung project na yan.
Walang budget yung B F A R, okay?
So, oh, walang budget sa B F A R.
So, ang project ng B F A R, pero idinaan po sa Mayor's Office. Pinakiusapan ng Mayor's Office.
Oh, oh, sa yung kami sa L G U, Uh, nag-justify lang kami na mag-counterpart sa project na yan.
Okay. Now, Mayor, bakit sila pinapirma dalawang beses para palabasin na sila ay nakatanggap na ng sweldo samantalang hindi pa?
Oo.
Nasaan yung mga pera nila?
Pero, pero lang yun ang pinirmahan nila eh.
Napirma na.
Para, oh, para ma-process yung payment nila, pinapirma ng payroll.
Oh, so kailan nila matanggap yung kanilang payment?
Tinanong ko yung budget officer, uh, madali lang daw. Ang kailangan, uh, yung na, wala pa, hindi pa nakabigay sa accomplishment report eh. Hindi pa naka one hundred percent yung ano nila. Kasi,
Pastil, pastilan, Ginoo intawon, Mayor, kaluyan ka ng, si, ng atong Panginoong Hesukristo.
oo.
Mayor, it's been December, January, February, March, April, May, lima ka bulan na, hasta karon, di mo pa alam? Come on, Mayor.
Ini, iniwanan nila eh. Iniwanan nila yung trabaho, hindi natapos. So, walang accomplishment.
Okay.
Paano ko babayaran yung accountant ko?
Oh, sige, sandali, Mayor, ha. Mas maganda to.
Oo.
Mas maganda to, sagutin ni Ma'am Janice. Janice, iniwanan niyo lang trabaho, paano na kayo mababayaran?
Ma- ano, sir?
Sagutin mo si Mayor, ma'am.
Opo, naiwanan po yan, sir, kasi hininto po yan nung fiesta po.
Fiesta.
Kasi kulang-kulang po yung mga materyales po dyan. Nawawala po yung iba. Hindi po alam ng mga mangingisda kung paano po tatapusin yung ano, lambat na yan.
Yung delivery sa B F A R yun. Ang sa amin sa municipal, ang pagbigay lang ng counterpart para sa labor nyo. Pero pag materyales ang sabihin niyo, sa B F A R yun, wala kami yan.
Pero Mayor, dapat ikaw na makikipag-usap sa B F A R bilang sa L G U, counterpart ng B F A R.
Oo nga.
Ito mga trabahador ninyo, ito mga fisherman ninyo, sila ay tagagawa lang ng project na itinilaga po ng B F A R in coordination with L G U. Ginawa na po nila yung kanilang uh, trabaho. Then it's up to you, Mayor's Office and L G U, para pag-usapan yung kanilang sweldo. Ikaw dapat, Mayor, nasa frontline pakikipag-usap sa B F A R.
Kinausap ko na pero wala pang delivery.
Wala pang delivery. Go-
Oo nga. Pero kayo, kompleto naman.
Kung gusto mo, Mayor, tawagan ko si Superman para magkaroon ng delivery.
Ang...
<laughs> Mayor.
Ay, hindi ka na. Siguro wala na.
Anyway, Mayor, joke.
Wala nang ano.
So, so Mayor, Mayor, seryoso na. Doctor Alan Poquita, Regional Director ng B F A R Region seven. Doctor Poquita, sir, alam niyo na po itong project niyo uh, para sa mga mangingisda?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Uh, alam namin, it's a, uh,
O bak- bakit hanggang ngayon, sir, wala pa rin sweldo itong mga pobre natin mga fishermen?
actually, sir, yung mga project natin na Lambak Land Project, wala yang at all. It's a labor counterpart yan sa beneficiary natin. After the completion of the project, once operational, sa kanila na yon project.
So, so si, sino po dapat ang uh, magbabayad po sa mga mangingisda?
Ang sa umpisa kasi, the technician during the campaign,
Sir, sir, makinig ka lang muna, no? Ang nag-umpisa po ng proyektong ito is B F A R, and then yung B F A R nakipag-usap sa L G U para mabuo na yung project na ito. Ngayon, ang sinasabi ni Mayor, hindi raw na kumpleto Itong uh, project, kaya hindi raw sila babayaran. Ang sabi naman nitong mga mangingisda, eh paano makumpleto yung mga project, pinahinto sila ng panahon ng piyesta at kulang-kulang naman daw yung mga materyales na natatanggap nila na para mabuo yung project. At sabi ni Mayor, yung mga uh, materyales na yon dapat manggagaling daw sa B F A R. Nagtuturoan na po kayo, B F A R, L G U, L G U, B F A R. Come on, sir.
Ah, yes, uh, Sir, Sir uh, uh, Tulfo.
Sir.
Ang ano kasi sa B F A R, walang, walang ano yan, bayad sa labor kasi sa labor counterpart da, ba, sa mga beneficiaries. Yeah, that's the program of the Bureau.
Pero, pero sir, kayo ba nagbigay kayo ng budget sa Mayor's Office for this project?
Wala, wala, wala. So,
Pero kayo, kayo po ang merong idea nitong project na ito na sinabi niyo po, ipinakiusap niyo po sa L G U, tama?
yes, yes.
Oh. Then since kayo po ang may concept nitong project na ito na inirekomenda niyo po sa L G U, then kayo po dapat ang ipag-usap sa L G U to make sure na itong mga uh, gumawa ng proyekto na iprinopose niyo po sa L G U, mababayaran. Ngayon, nagkakaproblema po itong mga mangingisda since December pa, sir, hindi pa sila nababayaran, limang buwan na, at sinasabi po ng L G U, kayo na po may problema dyan.
Eh, ah, ang, ang nangyari kasi, sir, na ang L G U, sila, sila nag, ano, na, sila yung magbibigay ng ah, bayad sa labor counterpart ng mga beneficiary natin.
Pera. Okay, sige. Mayor, palihog, palihog lang, Mayor.
Hmm.
Baka pwede, Mayor, mabayaran sila this week, Mayor, sir.
Yun nga ang pinapunta ko na yung babae dito para makita niya yung ginawa namin sa mga requirements para maligal yung pira na kinounterpart namin. Maawa ka naman sa amin, nagawa kami ng lahat para na mabayaran sila.
Okay, okay.
Huwag naman sanang pwede kang nagpabor sa kanila na
Okay, sige. Sige. Pero Mayor, maawa din tayo sa kanila.
oo nga, pero ang legality sa counterpart namin sa
Naintindihan ko po yan, Mayor. Of course, Mayor, alam ko, ino-audit din po kay Mayor. Of course, I know that. Pero Mayor, five months ago pa po, Mayor. Tagal na po ito. Hanggang ngayon, di pa rin sila nababayaran. Di po ba?
oo nga, kaya nag, nag-awa kami sa kanila, nag-counterpart na lang kami. Kaya ang project na yan ay para sa kanila. Hindi kailangang maglibor. Walang budget sa libor yan, pero naawa kami, naawa. Ganyan ang ginawa namin.
O, sige. Mayor, kung naawa kayo, Mayor, bakit sila pinapirma sa payroll na pinalilitaw na sila'y nabayaran na samantalang hindi pa nila tatanggap yung pera?
Ang accomplishment report yun na ang pinagawa na makumplito.
Ano po?
Accomplishment report para sa payroll.
Okay. Nagawa na po nila yon, Mayor, dalawang kinsenas na.
Ah, nagawa na, nagawa na. Yun, dito na sa opisina ang problema.
Oh, na.
Yung sa accounting namin.
Ah, okay. Okay, sa opisina lang. So, Mayor, pag pumunta dyan sa inyong tanggapan, si Ma'am Janice, mag-usap kayo. So, mapoprocess na po yung kanilang mga cheque, Mayor, sir.
Dali ra, madali lang yun. O, Ipaprocess natin.
Madali lang. Okay, very good. Sige, Mayor, ka- karon na Mayor, ang ngayon na pupunta dyan si Ma'am Janice, Mayor.
Okay.
Ah, Mayor, sobrang thank you, Mayor, ha. Daghang salamat, Mayor, ha.
Oo.
Ma mayong, mayong buntag, Mayor.
Oh. Mag... Okay.
Okay.
Sobra namang pabor kayo kanila.
Ha?
Huwag kayong palabing pabor sa mga taong yan.
Huwag palaging pabor.
Hmm, maanad na.
Bahala na. Oh, sige. Eh, Mayor, ganito yan, ano. Eh, kailangan natin bigyan ng pabor ang ating mga constituent kasi hinalal po tayo nila para tulungan sila, lalo sa ganitong klase mga sitwasyon. So, in a way, kayo po ang binigyan nilang pabor na may luklok sa inyong pwesto. Di ba? At ngayon, Mayor, yung ginawa nilang pabor sa inyo na niluklok kayo sa pwesto, ibalik nyo yun sa pamagitan na mag-perform kayo. The reason kung bakit ho kayo nila iniluklok. Di ho ba, Mayor, sir?
Kaya ang na-release naman diri ah, o di na ang vouchers na na na
Ha? Unsa man na? Ha?
Na, na, hello?
ah.
May butcher na.
May voucher na. Okay, okay. Very good, Mayor.
Okay, okay.
Ha?
Ito, ito yung, andito yung budget officer namin, oh.
Oh, ah, sige, sige. Budget officer, very good. Budget officer.
Ah, hello sir, good morning.
Ma- Madam, so meron ng voucher?
Sir, ah as to sa appropriation, sir, the voucher was, uh, the obligation request was obligated.
Ah, okay. Obligated meaning?
It has an appropriation and it was obligated, and after that, from the budget office, it will go down to the accounting office.
Okay. And then?
From the accounting to the treasurer's office.
Treasurer, and then?
From there, a check will be issued, sir.
A check will be issued. Okay. So, mga ilang steps pa?
Uh-uh.
Tatlo.
A check, and then for approval sa municipal mayor and checking.
Oh, municipal mayor pa. And then checking. Ah, aba, balik pa. Ah, okay. One, two, three. And then, balik ulit kay mayor. Okay. Mga, yung the whole process, ma'am, mga ilan?
Yes, sir.
Mga ilang araw, madam?
Uh, as long as all the documents are complete, uh,
Yes. Approximately, wha- what do you think? Uh, How many days? Give and take.
from here,
Yes, from here up to there.
uh, from the budget office, gikan sa budget office, once kanang as to availability of funds that day,
How many? Yes. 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 Well, how about giving us an approximate, like give and take?
sir, as to ang sa, sir, as to sa amo ang level, sir, sa budget, we only certify as to the existence of appropriation.
How many uh, days, weeks, months of the budget?
Oh, yes, sir.
Okay.
After that, the voucher together with the other documents shall be submitted to.
Okay. Granting na la- lahat po ng mga requirements na meet. Okay? Kasi meron na palang budget, di ba? May voucher na, sabi ni Mayor.
Yes, sir. Uh,
So, ang gusto ko malaman, kanus-a kanag kanag salapi mo mo adto sa ilang mga kamot, kailan sasayad yung pera sa kanilang mga kamay?
Pila ka adlaw, pilang araw?
Ah, sir, kana after the ah, man.
Calculation lang ba, ma'am? Calculation. Kuha, kalku-, kuha ka ng calculator, i-calcula lang ba? Mga estimation lang ba, ma'am?
Sir, kanang sir, I will refer this matter to the accounting office because the papers is with them already.
This is, this is, excuse me, this is what we call bureaucratic red tape.
Yes, sir. Ah.
Oh, red tape. <laughs> Whew! Unsa man kining pwede kong gawin para mapabilis po yung proseso?
Ah, sir, kanang mas mabuti pa doon sa accounting office as to ano nang progress.
Accounting office is under the mayor's office, tama?
Yes, sir. Ah, ah.
Oh, eh balik mo ulit kay mayor.
Ah, okay, okay.
Okay, okay, okay. Ha?
Ato, ato ko sa accounting, kami mag-istorya ni sa accountant.
Pagdating sa accounting, mag-istoryahan na lang kayo sa accounting.
Istorya na mo sa accountant. Huwag lang kay manaog ko balhin floor. Si Cartor, kaya ko third floor.
Uh, okay.
Ato kini klarohon. Ato ang accounting mo mo kuan mo. Istorya.
Okay, maybe it's about language barrier. Baka hindi lang kami nagkakaintindihan.
Oo.
Sige, nahirapan lang sila mag-express. Sige, uh, I'll give you the benefit of the doubt. Sige, Mayor, papuntahin ko po dyan.
Ya, ada na ada ko sa opisina sa accounting.
Si, ah, sige po, Mayor, po, pumunta dyan sa inyo, Mayor, si Miss Janice, siya po mismo ang kakausap sa inyo. At least kayo po talaga magkakaintindihan uh, dahil sa inyong language. Siguro ako hindi ko lang naintindihan. Hirap kayo magbisaya, hirap mag, mag-explain. Uh, Ako rin po, nahihirapan din magbisaya. Okay. Sige, Mayor, pa, papuntahin ko na lang dyan. Ha, Mayor, sir?
Accounting na istorya.
An, an, uh, Mayor?
Accounting na sa istorya.
Hello, sir. Sa accounting to, sir. Good morning.
Ah, go, go, accounting. Uh, accounting. Ah, uh, give and take accounting, mga ilang araw bago uh, makuha nito mga fishermen yung kanilang pera. May voucher na raw, sabi nung tray.
Ah, fisherman.
Oh.
O, kasi mayroong nagka-problema sa ilang mga documents, sir.
Oh, ah, anong problema sa document?
Ang mga supporting documents, mayroong hindi nila na-comply.
Oh.
And then, ngayon, kasi yung sa, more of ang problema, sir, doon sa agriculture, kasi sila ang mag-process sa document.
Sino ka ng agriculture? Pastilan in taon.
Sa C J, sa agriculture, kasi mag, sabi, magsabi,
Bakit napasok dito yung Department of Agriculture?
No, sir. We have the agriculture here also, the Department of Agriculture. They're the one who are processing the document.
Which is a part of the mayor's office.
No, uh, that is one of the departments here.
Uh, and, yes, because that's under the mayor's office.
We have the yes, under the, the mayor's office.
Then therefore, the mayor has the say to all of these things that you're mentioning to us. All the mayor has to do is push a, push the button, the button will lit all the departments so that these departments will move and act ASAP.
Yes, yes, but, but more of the, sir, they were informed of the,
You know what I'm saying?
yes, sir, but they were in the head of the or, or the Department of the Ag- Agriculture were was informed on what were the deficiencies of the, the supporting documents.
So what are those deficiencies, ma'am?
And they are, they are the ones,
Ah, ma'am, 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 what are those deficiencies?
like for example, the payroll, the computation, and then at first, I think the one who will who can tell you also on what has what happened is the budget officer, because we were
Okay. Oh, okay. Someone will, someone will counsel me. Okay. Can you pass oh, the phone to someone who will counsel? Is this a lawyer? Counsel?
again, sir.
You said someone will counsel me now? Is there anybody else that you want me to talk to pertaining to this matter?
No, I think it is more of the agriculture. Mister J. Messias who can tell you that because with the document,
Okay, Mister J, is, is he, is he with you right now? Can I talk to him right now?
no, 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 no. He is not.
No, no, no.
He is, he is not here.
Where, where is he?
He, his office is in the other building, not here in the municipal hall.
Oh, can, can you go to the other building and pass the phone to him so I can talk?
Ipatawag lang ito. We will let uh, Jay.
Ah, no, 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 I'm just kidding. No, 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 I don't have time for that. Ma'am, balik ulit kay Mayor, please. Last na. Pasti lang, you know.
Hello.
Ah, Mayor mo, adto nang din ha. Pupunta na dyan si Ma'am Janice. Pakitulungan na ng Mayor. Babalikan namin sila next week.
Mas mabuti, mas mabuti para makita niya.
Okay. Basta next week, Mayor, babalikan namin. Hopefully, meron na po tayong resulta. Ha, Mayor, sir?
Okay.
Okay, sige. Mayor, salamat, Mayor, ha.
Okay.
Okay. Ma'am Janice,
Hello po.
ilan ba kayo dyan?
Ano po, twenty-four po sana kami si Raffy na manggagawa pong mangingisda.
Okay.
Kaya lang po, yung apat po, syempre yung presene- presidente po ng Barangay Fisheries po namin yung isa at saka secretary, babae po yon, kasali po yon sa payroll. At saka yung asawa po nila.
Ma'am, ganito ang gagawin ko, ma'am. Naawa ko sa inyo. Bigyan ko kayo tigpa five thousand bawat isa sa inyo, kayong twenty. Habang hinihintay po natin ma-process, mukhang medyo matatagalan pa ito ng konti. Kung napakinggan nyo naman, usapan namin ni Mayor, pinagpasapasan ako. For the meantime, ma'am, kahit pa paano, siguro, yung limang libo bawat isa sa inyo, bigyan ko muna, padadala ko ngayong araw na ito. Okay, ma'am?
Maraming salamat po, sir.
Apo. And then, uh, bukas, ma'am, punta kayo kay Mayor at magharap-harap kayo. At least kahit papaano, meron kayong limang libo muna. Okay? At next week, papalap namin sa inyo.
Opo, sir.
Yes, ma'am.
Ano po, nung pumunta po kasi ako doon, sir, sinisigaw-sigawan lang po ako ng mayor.
Ah, hindi na. Pag sinigawan ka ulit, ganitong gawin mo. Pagdating mo doon, hawak-hawak mong telepono, speakerphone mo, tapos nandun ako, na nakikinig. Okay?
Op- opo.
Ah, sige ha, promise? So, speakerphone mo habang nakikipag-usap ka kay Mayor, tapos nakikinig ako.
Maraming salamat po, sir.
On air natin gagawin, on air sa Wanted sa Radyo, para napapakinggan ng buong Pilipinas.
Opo.
Okay?
Opo, maraming salamat po, sir.
Sige po, ma'am. Ingat po kayo palagi. Mabuhay ang ating mga mangingisda.
Maraming salamat po.
Opo, ma'am. Okay. Huh! Hirap ako. At least, ano si Mayor, sabi nila, di ba? O red tape. Red tape daw talaga. Malakas ang red tape sa kanila.
Sir Raffy, magbibigay na po ako sa ibinigay niyo pong tulong para po sa aming mga kasamahan po mangingisda. Ito po, tagli limang libo po sila.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong Tinakbuhan di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo.
Idol Raffy, maraming salamat sa inyong tulong dahil ngayon ho ay nakatanggap na po ng sahod ang lahat ng mga mangingisda na inilapit namin sa inyo. Salamat ho. Si Mayor na po ang sumagot sa mga sahod sa ating mga mangingisda. Salamat na rin po kay Mayor. Salamat po ulit, Idol Raffy. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi pa ho namin malalaman kung hanggang kailan pa kami mag-aantay. Ngayon po ay makakabili na po kami ng bigas at makakabayad na rin po kami sa aming mga utang. Maraming salamat po, Idol Raffy.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.